Ang apat na taong nagkaroon ng kapangyarihan nang magpunta sila sa space. Susundan natin dito ang apat na taong nagpunta nga sa space at nagkaroon nga ng mga kapangyarihan. May isang naging malagoma yung katawan, may naging invisible, may kayang maglaro ng apoy, at merong ding naging bato yung buong katawan. Sa pagbabalik nila sa Earth, dito nga nila gagamitin yung mga kapangyarihan na ito kung saan dito nga sila magiging superheroes. Bilang superheroes, marami nga silang makakalaban, kabilang nga dito ang isang higanteng kalabang gustong sirain at wasakin ang buong mundo. Ngayong taga-protekta na nga sila ng Earth, dito na nga sila gagawa ng paraan para matalo nga yung mga kalaban na ito na hindi nga magiging madali ngayong mas malakas at mas malaki ito sa kanila. Title ng movie, The Fantastic Four: First Steps. God damn, Marvel's really getting better with each film. I love the retro-futuristic world na binild nga nila dito, along with the production design nga in sets na talagang bagay na bagay doon sa premise and concept ng movie eh. Naramdaman ko talagang iba yung mundo nila dito kumpara nga doon sa ibang Marvel movies kasi nga, iba naman talaga yung mundo nila dito na sila nga lang yung superhero sa mundong to. Even yung scoring nila, bagay na bagay din, and sobrang laki yung natulong nga doon on every sequences, lalo na nga doon sa mga important and mabibigat nga na scenes. This film reminds me a lot doon sa part one nga ng Guardians of the Galaxy na maganda na nga yung nasimulan nila dito without overcomplicating nga yung story. It's clean, straightforward, and just fun to watch, and I mean, the story isn't deep, simple lang naman yung kwento, but it's very well told. Grupo ng mga tao na may kapangyarihan, naging superheroes, may dumating na mga kalaban, kinalaban nila sa space, kinalaban nila sa Earth, nanalo sila, tapos ending na, <laughs> ganun lang. Kumbaga naipakilala naman nila na maayos yung identity nga ng mga characters, what makes them unique, and at the same time, may kaunting mystery pa rin naman sila na tinira na meron pa nga rin tayong aabangan doon sa mga future films. Sobrang na-appreciate ko nga tong movie na to, sana ganito na lang yung gawin nila sa mga future Marvel movies eh, na wag na masyadong i-connecta or umasa nga sa mga previous Marvel movies para nga lang mag-work yung mga movies nila. Be more creative katulad nga na ginawa nila dito sa Fantastic Four na wag na masyadong umasa sa mga cameo, sa multiverse, sa plot na hiniram sa ibang Marvel movies. Kumbaga, mag-focus lang sila sa kung anong movie yung ginagawa nila kasi hindi naman need lahat na kailangan pagdugtong-dugtongin eh. Technically, magdudugtong pa rin naman tong Fantastic Four doon nga sa Avengers Doomsday, pero ang maganda sa ginawa nila, hindi nila inasa yung plot nitong Fantastic Four sa ibang Marvel movies para nga lang mag-work yung mismong kwento nila. Simple lang naman eh, make it stand alone as much as possible, siguro i-connecta mo pero barely lang kasi hindi naman lahat willing mag-binge watch ng ibang movie para lang magets yung isang movie nga lang. Kumbaga dapat lahat ng need na info nandoon na sa iisang movie lang na ayun nga yung magandang ginawa nila dito. For example, I have no idea who Galactus is, pero kahit konti nga lang yung appearance niya dito sa movie na to, nakilala ko siya ng maayos, na isa nga siyang masama and agresibo na kalaban, kaya nga dapat talaga siyang katakutan na parang ginawa nga din nila kay Thanos. Overall, I enjoyed this film. I really wish Marvel should take note from their action from this film Na iba-ibahin naman yung mga kwento and yung style ng bawat movies nila. Alam mo yon, simple, paulit-ulit, and predictable na nga lang yung kwento, tapos wala pang nagbabago doon sa mismong visual experience. So, bakit mo papapanoorin? To medyo nitpick lang, sana nagkaroon lang ng more scenes displaying their powers, more like, yeah, naipakita naman, pero sana they've added more scenes na nagamit nga nila yung mga kapangyarihan nila. Lastly, great performance from the actors and I'm looking forward kung saan pa nga sila mapupunta kasi after watching this film, I want to know more of them and mapanood pa nga yung adventures nila together bilang Fantastic Four. Yun lang again ang title ng movie, The Fantastic Four, First Steps, and ang torta rating ko for this ay eight point five out of ten.